Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Simulan na natin ang usapan tungkol sa kung paano mo malalaman kung siya na talaga. Ito yung tanong na dati-rati nating pinag-iisipan, di ba?
Yep.
Oo nga, grabe. Parang isang napakahalagang tanong sa buhay pagdating sa pag-ibig. Ano nga ba ang pinagkaiba ng kilig at tunay na pagmamahal? Tama ka dyan kasi sa umpisa ng relasyon, madalas yung kilig, yung excitement, pero minsan isa lang yon, parang it's like a quick spark that pansamantalang sumisindi pero mabilis ding nauubos. Yun ang infatuation.
Mhm, yeah.
At kapag lumampas na yan, saka mo mararamdaman, yan na ba talaga ang pag-ibig o puro excitement lang, parang, di ba? Eksakto. Dahil alam mo yung tunay na pag-ibig, hindi yun naglalaho kahit na mawala na ang simulaing kilig. Pagdating na sa tampuhan at umabot sa pagsubok, nandito pa rin ang respeto. Yep. Sa totoo lang, lagi kong naiisip, paano mo nga ba malalaman kung siya na? Anong mga palatandaan, di ba? Oo, kaya dadaan tayo sa ilang mga palatandaan na mahalagang pag-isipan. Una, respeto, hindi lang sa personal mong opinyon, kundi pati sa pamilya, oras at pangarap mo. Yeah. Ibig sabihin, hindi lang siya yung naglalagay ng kilig sa'yo, kundi nagbibigay din ng tunay na suporta. Parang, okay, parang mentor mo sa buhay, di ba? Tumpak! At pangalawa, importanteng palatandaan din ng tiwala. Yung pagtitiwala na hindi mo kailangan bantayan siya araw-araw.
Yep.
Dahil kapag may tiwala, may kapayapaan, tama? Oo, pero alam mo, may mga pagkakataon akong naisip. Pero hindi ba kailangan din ng kaunting space at seguridad? Ano sa tingin mo? Magandang punto yan. Ngunit hindi ibig sabihin na wala kang personal space, kundi ito ay tungkol sa pagbibigay ng freedom na may kasamang responsibilidad. Hindi mo kailangang i-prove araw-araw na tapat ka kasi yan likas na nangyayari kapag may tiwala.
Uh-huh.
Tama. Eh ano naman ang sunod na palatandaan? Sunod, handang makinig at umintindi. Hindi yung basta pride lang or agad-agad na block pag may tampuhan.
Yep, totoo yan.
Yung pipiliin niyang pag-usapan ang problema para maayos ito. Mahalaga din yan kasi ang komunikasyon, di ba? Pero minsan parang, di ba may mga taong di naman talaga marunong makinig. Seryoso, yun ay challenge. Oo, at ito rin ang ikatlong palatandaan, ang taong nagpapasigla ng mas mabuting bersyon mo. Yung hindi kinokontrol ka, kundi tinutulungan kang umunlad.
Yeah.
Sa ganitong paraan, parang nagiging partner mo sa growth, di ba? Pero may nakaka-challenge rin akong punto. Minsan, sobra na ang pagdamay na pwedeng magresulta sa pagka-dependent.
Paano nga ba ang tamang balancing act dito? Magandang tanong iyan. Sa tingin ko, ang susi dito ay mutual na suporta, hindi pag-aagaw ng lahat ng desisyon, kundi paggabay. Parang dalawang taong sabay na naglalakad sa iisang landas. Bawat isa may sariling space, pero palaging magsusuporta. Oops, tama yan. Eksakto. At di ba't isa pa sa mga palatandaan ay yung pagkakaroon ng iisang direksyon? Kahit na iba ang personality, dapat pareho ang terminal destination nyo sa buhay, di ba? Oo, ito na ang panglima, pareho kayong may direksyon sa buhay. Alam mo, kahit gaano mo siya kamahal, kung iba kayo ng landas, parang, di na talaga pwede ipilit. Yep, tama. Ngayon, pag-usapan naman natin yung ideya na love is a choice. Nakakatuwa kasi, madalas stereotypes lang ang umaalingawngaw na pag-ibig ay kusang dumarating. Ano sa tingin mo? Ah, oo talaga. Kasi parang sinasabi ng iba na pagkatapos ng lahat mararamdaman mo na yon. Pero ang totoo, ang pag-ibig, hindi lang basta nararamdaman, kundi pinipili mo ito. Yeah, exactly. Ibig sabihin, kahit may takot at kahit nasasaktan ka, pinili mo pa rin magtiwala at magpatawad. Parang, 'di ba, tulad ng pagpili ng tamang putahe, kahit alam mong hindi laging perfect ang ingredients. Oo nga, parang ganun, it's like isang recipe na pinapalaki mo at iniinvestan mo araw-araw. Pinipili mong labanan ang mga pagsubok para manatili kayo. Exactly, yeah. Sa ganitong pananaw, mas lalo mong nakikita na ang pag-ibig ay desisyon at hindi lang basta emosyon. At ang resiliency, yan, yung kakayahan mong magpatawad sa kabila ng sakit, yan talaga ang sukatan ng tunay na pagmamahal. Tumpak! At alam mo rin, bago mo matagpuan ang tamang tao, kailangan mo munang maging buo, isang ikaw na. Kasi kung hindi, paano ka maghahanap ng taong magpapasaya sa'yo kung hindi ka pa handa? Nasaan ba yung sinabi sa episode nating ito tungkol sa wag hanapin ang perfect person? Eh, yatang ganun, di ba? Oo, walang perpektong tao. Kaya ang hanapin mo ay yung taong may willingness to grow with you, handang magbago, at sabay kayong matuto. Yep. Totoo nga, parang habang lumilipas ang panahon, mas nagiging malinaw na hindi lang siya na, kundi kayo niyo ang nagagawa ng destiny ng relasyon. Yeah? Minsk talaga. Kaya sa pagtatapos, ang mga aral natin dito ay magtitiwala, magsikap at piliin mo ang pag-ibig na handang sumubok kumpara sa kirot ng bigla na lang mawala ang kilig.
Hindi ko nga pagsalungat yan.
At isa pang bagay, kahit anong mangyari, mas mahalaga ang pag-grow together kaysa humanap ng perpektong simula. Kahit na may tampuhan, basta mag-usap at magkaintindihan, malalampasan yan.
Yep, tama ka diyan. Dahil sa huli, ang tunay na pag-ibig ay hindi lang basta kasiyahan sa kasalukuyan, kundi ito ay isang lifelong journey. Parang paghahanda ka ng isang putahe na habang humahalo ka ng sangkap araw-araw para sa mas masarap na kinabukasan.
Mhm, ang ganyan.
Minsan nakaka-relate talaga tayo sa mga ganitong kwento. Eh, sa palagay mo, paano mo malalaman kung nasa tamang direksyon ang inyong relasyon? Alam mo, ang sagot dyan ay nasa mga simpleng bagay, kapatiran, respeto, at ang walang sawang suporta sa bawat pagsubok. Kapag naroon iyon, alam mo na, eh, hindi lang puro kasiyahan maaraw, kundi pati sa bagyo, magkasama kayo. Oo, totoo. At sa pagtatapos ng usapan na ito, tandaan natin, huwag hanapin ang perpekto, kundi ang taong makakasabay mo sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay at pag-ibig. Yep. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Sana nakatulong ang usapan natin para mas lalo ninyong maintindihan kung paano magpasya sa pag-ibig at kung sino ba talaga ang nararapat sa inyong buhay. Hanggang sa muli.